Ayan, oh. Kumukulo na, kumukulo na ang ating malagkit. So, ayan. Gawa ulit tayo ng champurado para sa ating merienda. Ayan. Ayan, tinutunaw na natin yung ating gata. Ayan, oh. Yung gata natin. Tinutunaw ko na para ilagay dun sa ating champurado. And then, ito yung tsokolate. Ayan, oh. Chocolate ang ilalagay ko sa ating champurado. Ito ang aking ginagamit, yung dark chocolate. Ayan. Para sa ating champurado. Ayan. Ayan, kumukulo na siya.
At ito naman yung ating tsokolate na ilalagay natin mamaya. And then, ito po yung gata. Ayan.
Ayan, hinahalo-halo na nga natin ang ating champurado kasi kumukulo-kulo na siya.
Tinimpla ko na siya para mamaya ilalagay na lang natin yan.
Ayan, konting halo-halo lang
Niready ko lang siya.
para lumambot ang ating malagkit. Ayan, oh. Habang ako ay nagluluto ng champurado, ako ay nagsaing na. Ayun, oh. Tiningnan ko na dyan yung ating sinaing. Luto na siya. Ayan. So, nagluluto pa lang tayo ng tanghalian. Nagluluto na naman tayo ng ating merienda. Ayan, para isang lutuan lang. Kasi marami pa tayo dyan na gagawin. Ayan, ganyan ang buhay ni Inday. So, parang ano lang, yung pagluto niya ay sabay-sabay.
Hello, hello. Meron ditong isang pirasong malaki na adobong baboy.
Habang nagluluto ng tanghalian, niluluto niya na rin yung merienda.
So, iano natin ito. Ihiwa.
Ayan, para hindi sayang sa oras. O, diba? Halo-halo, halo-halo lang. Ayan, ilalagay na natin ang ating tsokolate para sa ating champurado. Ayan, haluin ulit natin. So, halo-halo para mahalo ng maigi ang chocolate.
Ilagay na natin itong champurado. Ay, itong chocolate. Champurado. Ilagay na natin itong chocolate.
Ayan. So, dark chocolate po ang ginagamit ko sa ating champurado kasi hindi ako nakahanap ng cocoa. Hindi ako nakabili. So, pwede kayong gumamit ng dark chocolate kung gusto nyong magchampurado. Ayan na, nilagay na nga natin dyan yung gata din. Ayan, pinaghalo-halo ko na din. So, pinapakuluan ko lang ng pinapakuluan at hinahalo para lumambot masyado yung malagkit. Kasi pag hinalo mo ng hinalo habang siya kumukulo is masarap. Yan, masarap yan. Kasi lumalambot. So, habang nagluluto tayo ng champurado, ayan, nagluluto na din ako dyan ng aking gulay. Ayan.
Hiniwa-hiwa ko na yan na Baguio beans at na hinaluan natin ng chicken. Kaya ayan, nakasalang na agad yan. Hindi na ako nag-video-video habang naghihiwa niyan kasi mahaba-haba pa. O, so yan na. So, ora mismo na yan ang pinakita ko. Ayan, nakasalang na siya. <laughs> Diba? Ganyan lang kabilis. Ha, nakasalang na din ako ng kanin. Nagluluto na rin ng ulam. So, para pag naluto na yung ulam, luto na rin yung champurado natin. O, diba? Para isang hugasan, isang paguran lang sa pagluluto. O, diba? Ganyan lang, ang bilis-bilis lang. So, konti lang yan kasi ako lang naman ang kakain. Dalawang kainan ko lang yan mga inday. Dalawang ulaman. O, diba? Ganyan lang ang buhay natin dito. Ayan, bilisan lang ang pagkilos-kilos para meron kang oras sa pagluluto din ng iyong makakain. Pero kung talagang masyadong busy, okay lang na hindi ka magluto ng ulam. Pwede ka naman bumili sa labas. Ayan, <laughs> 'di ba? Para hindi ka na magluto ng magluto. So, ayan na nga, oh, luto na yung ating kanin. Ayan, ready na ang ating lunch. Hindi na tayo mamomroblema. Meron na tayong kanin, meron na tayong ulam, at meron pa tayong merienda mamaya. Ayan, oh, ang masarap na champurado. Ayan, luto na nga. Ayan. May pagbibigyan ako niya na kaibigan ko. Kaya ayan, nilagay ko muna siya dyan. Pinapalamig-lamig ko po muna bago siya takpan. Kasi magtutubig siya, magmo-moist siya pag tinakpan mo agad. So ayan, bye-bye.